Tatlong sasakyan nagkarambola sa Matalam, Cotabato. Habang sa Arakan, dalawang aksidente ang naitala. Nangyari ito sa National Highway, Purok Minito, Barangay Central Malamote, Matalam, Cotabato, na kinasangkutan ng isang Suzuki Multicab pickup na bumangga sa likurang bahagi ng isang tricycle. Sa lakas ng impact, ang tricycle ay tumilapon sa kabilang bahagi ng highway at nahagip naman ang kasalubong na Suzuki minivan na minamaneho ng isang pulis mula Mangudadatu, Maguindanao del Sur. Ang wagon at tricycle ay parehong nahulog sa palayan. Agad na tumakas ang driver ng multicab. Samantala, sugatan ang isang motorcycle driver ng madisgrasya at makabanggaan ang isang Toyota pickup sa Arakan, North Cotabato. Sa Arakan pa din, sugatan ang isang motorcycle driver nang makabangga niya ang kasalubong na motorsiklo sa Barangay Sahe, Arakan. Sila ay nasa ospital at nagpapagaling.